Hello guys, welcome po sa Coin Hunter twenty-three T V. Gusto ko lang balikan ang unang B S P series natin na five peso denomination at ang hawak ko ngayon ay ang unang series niya na may taong nineteen ninety-five. At mag-isa lamang ito sa aking nakolekta na year nineteen ninety-five at, uh, patunay siguro na maaring mahirap na rin itong makita sa ating sirkulasyon. Pero maaring meron pa ito sa inyong mga lugar. Ang baryang ito ay hindi po na-produce sa ating bansa. Ito ay na-produce sa Canada kaya tinatawag din nila itong Royal Canadian Mint. Ang tanong, paano malalaman kung Royal Canadian Mint ang hawak mong barya? Ang palatandaan po natin ng R C M o Royal Canadian Mint Coin ay yung absence po ng kanyang mint mark. Ang mga barya natin po kasi na na-produce sa ating bansa ay may tinatawag na mint mark. Okay, paano natin ma- makikita o malalaman na may mint mark yung barya na hawak natin? So, kuha ko na isang halimbawa ng barya natin na na-produce dito sa ating bansa at ito ay merong, uh, marka o mint mark na tinatawag sa balikat ni Emilio Aguinaldo. So ito po yung tinatawag na mint mark. Okay? Pag nakita nyo ang ganitong marka sa inyong, uh, mga barya na five peso, ibig sabihin ito ay na-produce dito sa ating bansa. Okay, klaro po tayo doon. Ngayon, balikan natin kanina yung nineteen ninety-five ko na five peso. Kung papansinin po ninyo, sa bandang, uh, ayan, kung papansinin niyo sa bandang balikat ni Emilio Aguinaldo, wala po itong tinatawag na mint mark. So, yun po ang palatandaan natin kung ang barya natin ay nagmula sa Canada o ito ay tinatawag na Royal Canadian Mint. So, hindi rin po error coin na matatawag ang isang barya kung ito ay walang mint mark. Maliban kung ito ay dahilan ng die error sa barya natin na dapat may mint mark pero hindi ito lumapat o, o nagmarka sa barya during die strike. Dahil ang baryang ito na hawak ko ay sadyang, uh, walang mint mark dahil nagmula nga ito o na-produce ito sa Canada. At kasama na rin si nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight natin na five peso B S P series dahil sila ay na-produce din sa Canada. Pero ikaklaro ko lang ha, meron din tayong nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight na five peso na na-produce sa ating bansa at meron itong tinatawag na mint mark. Okay? Ang nineteen ninety-five, nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight natin na five peso na walang mint mark ay na-produce sa Canada at ang nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight five peso na may mint mark ay na-produce po dito sa ating bansa. Okay?
Ngayon ipapakita ko sa inyo si nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight na Canadian Mint. Okay? So ito si nineteen ninety-eight na Royal Canadian Mint dahil wala rin itong tinatawag na mint mark sa balikat ni Emilio Aguinaldo. At, uh, ito rin naman si nineteen ninety-seven din na Royal Canadian Mint dahil wala din itong, uh, mint mark sa balikat ni Emilio Aguinaldo. Pero meron din ako ipapakita sa inyo na, uh, nineteen ninety-seven na may mint mark. At ito nga, kung papansinin niyo itong baryang ito, meron itong, uh, mint mark sa balikat ni Emilio Aguinaldo. So ibig sabihin, ang, uh, baryang ito na may mint mark na may taong nineteen ninety-seven ay na-produce po dito sa ating bansa. So yung pinakita ko kanina na nineteen ninety-seven at nineteen ninety-eight na walang mint mark, sila po ay, uh, tinatawag na Royal Canadian Mint dahil sila ay nagmula o na-produce sa Canada. Pero sa nineteen ninety-eight po na may mint mark, wala po ako nitong, uh, specimen o halimbawa na may papakita dahil hindi ko pa ito nakokolekta o nahahanap. Pero naging balita pa nga sa social media noong, uh, mga nakaraang buwan na may isang vlogger na bibilhin po niya ang, uh, baryang nineteen ninety-eight na five peso natin na may mint mark sa halagang one hundred thousand pesos. Kung nagkataon siguro na meron tayo, siyempre kukontakin natin siya agad para malaman natin kung totoo ba na bibilhin niya ito. Pero kung sakaling nakabili na siya ay napakaswerte naman ng coin seller na ito. Siguradong mapapasana all tayo. Pero yun po ang panawagan po niya na bumibili nga daw siya ng five peso nineteen ninety-eight with mint mark. Ibig sabihin yung, uh, five peso natin na nineteen ninety-eight na nagawa dito sa ating bansa. Pero wala pa naman balita kung totoong nakabili na nga siya ng five peso nineteen ninety-eight with mint mark. Marahil ang ilan sa atin na coin collector, lalo na sa mga baguhan o nagsisimula pa lang magkolekta ng mga coin collections niya, ay hindi pa siguro nahanap ang baryang ito na year nineteen ninety-five na five peso natin under B S P series dahil marahil maliit din ang frequency nito sa ating sirkulasyon na umabot lang sa seven percent sa record ng Numista dot P H. Medyo matagal-tagal na rin na panahon kung tutuusin, uh, mula nung ito ay mailabas o mai-release ng Bangko Sentral dahil ang, uh, mint year nito ay nineteen ninety-five at, uh, ngayon nasa taong two thousand twenty-three na tayo at, uh, wala na ring na-produce sa mga ito dahil pumasok na rin ang ating New Generation Currency o tinatawag nating N G C series. Bagamat circulated pa rin sa ngayon ang baryang ito, pero maaring mahiyain na rin ito at ayaw nang lumabas. Pero itong nineteen ninety-five kasi ang unang B S P series natin na five peso denomination. Kaya naman kung nakita mo siyang lumabas ay huwag mo na siyang pakawalan at itabi mo na lang ito dahil pagdating ng panahon na hanapin ito, lalo na ng mga bagong coin collectors na naghahanap sa ganitong coin series At maaaring magkaroon ito ng collector's value pagdating ng panahon at marahil hindi pa sa ngayon. Pero may ilan na rin na nagbebenta sa mga ito sa mga selling site. Kaya medyo ingat-ingat din tayo na uh, makipagtransaksyon sa mga uh, online sellings dahil minsan may mga scammers din. Kaya uh, double ingat lang tayo sa mga ganong transaksyon. Sana nakapagbigay ulit ako ng kaunting kaalaman at uh, impormasyon tungkol po sa baryang ating kinokolekta. At kung nagustuhan mo ang video ito ay huwag kalimutang i-click ang subscription button sa baba.